Magandang araw, mga bata! Ako ito, si Teacher Lie, ang inyong guro sa Makabansa 1, Quarter 4, Week 5, Day 2, na may paksang mga kasapi ng pamayanan na nagbibigay serbisyo at tagagawa ng produkto. Layunin natin sa araw na ito ay nakikilala ang mga kagamitan ng mga nagbibigay serbisyo at tagagawa ng produkto sa pamayanan. Sino ako? Magaling! Barbero! Tama! Sapatero! Tama ka! Karpintero! Magaling! Mekaniko! Tama! Panadero! Tama! Mananahi! Sa araw na ito, kilalanin natin ang mga kagamitan ng mga nagbibigay serbisyo at tagagawa ng produkto sa pamayanan. Paano ninyo nalaman ang ginagawa ng kasapi sa komunidad sa mga larawan na ipinakita sa panimulang gawain? Ngayong araw na ito, ang tatalakayin natin ay mga kasapi ng komunidad at ang kanilang kagamitan. Bawat kasapi sa pamayanan ay may kanya-kanyang mga kagamitan para magampanan ng maayos ang kanilang tungkulin at serbisyong binibigay sa komunidad. Panadero. Mga kagamitan ng panadero ay apron at rolling pin. Mananahi. Mga kagamitan ng mananahi ay sewing machine at tape measure.
Mekaniko. Ang kagamitan ng mekaniko ay wrench. Karpintero. Ang mga kagamitan ng karpintero ay lagari, martilyo at metro. Pumili ng isang kasapi ng pamayanan na nabanggit sa aralin. Iguhit at kulayan ang isang kagamitan na ginagamit nito. Bakit kinakailangan na gamitin ang angkop na kagamitan sa paggawa ng produkto at pagbibigay serbisyo? Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga bata. Huwag kalimutang mag-subscribe, like at share sa ating video. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bye!